Naaalala ko pa mga kwento ni Ama na ang ating kasaysayan ay hugot sa digmaan. Sa kanyang kabataan, ang Hapon ang kalaban, kaapihang dinanas sa kamay ng mga dayuhan. Bagamat di nabago sa ating nakaraan, ang pakikibaka, kalayaan ay ipaglaban mula kay Lapu-Lapu na kumitil kay Magellan, Bonifacio at Aguinaldo, mga tunay na makabayan. Sa paggamit ng isip sa panunulat inilaan ni Gat Jose Rizal na ang bayan ay ipaglaban sa kabila ng karangyaan at kanyang kayamanan, hindi inalintanang buhay ay ilaan. Mula bansang Espanya, Japan at Amerika, tinaguriang mga dambuhala sa larangan ng giyera, mga sinanay na kawal, gamit ay teknolohiya, eroplano at barko, ang disenyo ay pandigma. Sa kabila ng lahat ng ating kahinaan, ang ating mga ninuno ay di nag-atubiling lumaban, dala itak at kawayan, hinarap ang mga kalaban na ang tanging armas ay pagmamahal sa bayan. Hindi inalintana ang kahihinatnan ng pagiging mapusok sa kabila ng kahinaan, mahina o maliit man ay hindi nag-alinlangan ang sigaw ng bawat isa, lusob, mga kababayan. Sa ating makabago at modernong kapanahunan, ang mga kabataan ay nawalan na ng kamalayan sa tunay na kahulugan ng lupang hinirang at higit sa lahat, ang pagmamahal sa bayan. Facebook dito, TikTok doon, ang tanging nalalaman ang pagkembot-kembot at ipakita ang katawan, palaging nasa isip ang kanyang kasikatan at kung sa papaano ang pagkakaperahan. Sa kanyang pag-aaral, pag-ROTC ang pinag-usapan, palaging nakakontra at pagtutol ang laan, laging ang nasa isip ay sariling kaginhawahan dahil ito ay abala sa buhay nilang ginagalawan. Sa isyu ng China sa kanyang pangangamkam ng ating lupain sa bandang kanluran, hati ang pag-iisip ng mga kabataan at sadyang mas marami pa ang walang pakialam.
Ano daw ang kakayanan ng ating bayan, kagamitang nuklear ang sa ating kalaban, mas mabuti pa daw na ito ay pabayaan kesa mapasabak at maging talunan lamang. Ating tandaan, o mga kabataan, ating mga ninuno nang sila ay lumaban, walang kasiguruhan sa kahihinatnan, pero tuloy pa rin ang pakikipaglaban. Sa ating wika ay may kasabihan, maliit man ang langgam, ay huwag aapakan, bagamat gabutil at walang kakayanan, ito ay mangangagat, maging buhay man ang kabayaran.